Yo, what's up? It's me, Jomz Abrio Vlog. So, nandito kami ngayon sa bukid. Tatanim kami na yun ni Mama ng kamuting baging, guys. Ayun. Oh, sa amin tanim. Oh, alright, yan oh. So, tatanim na namin, guys, kamuting baging. Tami lang ang lamok, oh. Sanay yan sa lamok yan, si Mama. Yo, what's up? Yan. Ganyan lang pagtanim, guys, ng kamuting baging. Or kamuti sa amin, kamuti. So, yun nga lang talagang sakripisyo, guys, dahil napakarami lamok. Ayun. Oh. Oh, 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 oh. Dami. Alright. So, mayroon naman tayong dalang katol dito. Mamaya pausukan natin. Okay? Yo, what's up? Ha? Oh, ito, ito. So, papausok tayo, guys, ng meron ako ditong dalang katol. So, kunin natin. Oh, grabe dami lamok eh. So, dito namin tinanim para madali lang siyang harvestin yung dahon. So, amin panggulay lang. Pwede siyang igulay. Right? So, ito, katol. Magsisindi muna ako. Ang dami lamok ah. Yan. Yan, guys. Problema namin pagdating dito, talagang grabe ang lamok. Sobra, dami. Yan oh. Ang dami lamok. So, kailangan natin ng katol.
Okay.
Yan. Pag may katol, iba-iba. May lamok pa rin. Ang lamok kasi, guys, parang immune na. Pero
Ikulob na to yung ano, muna tubig kay baka.
Parang immune na yung lamok, pero kahit papaano eh iba-iba pag may katol. Medyo nabawasan yung aggressive nila. Ah, dami lamok. Yon, yon. Oh. Ayun oh. Talagang kahit may usok oh. Yan pa rin. Hindi nga naalis oh. Yan oh, guys oh. Talagang gutom na gutom ng lamok. Oh. Talagang oh.
Lamok eh.
Kahit pa may katol. Kahit may katol, hindi pa rin lang pinapansin. Pero iba-iba, mamaya hilo yan. Para yung nakainom ng alak. Alright. So, yan oh. Tatanim ni Mama yung kuan, kamuting baging.
Yo, what's up? Sana? So, dito naman tayo. Guys, ah. Dala-dala ako ng katol. Katol lang malakas, yeah. <laughs> Ayan. So, time check, alas 3 na. 3:40. So, oh, ba't dyan?
Parang maakyat din.
Sige. Pwede, pwede, pwede. Pwede, pwede. What's up, guys? So, ito yung harvest namin nakaraan. No? Ayan, nakuha na namin yan.
Ayusin na diyan pagputol ng saging.
Kukuha nga pala ako, guys, ng labong. Kukuha ko ng labong ngayon. Kasama ko kay mama doon. May labong doon, guys, sa kabila. Alin na muna. Ang aming tatanim yan. What's up? So, pagka sa isang araw, bibili guys ako ng kuan. Para mas maganda siguro, guys, sa suggestion nyo. Grass cutter. Saan kayo nakakabili ng grass cutter? So, baka mayroon dyan gusto magbenta ng grass cutter na medyo mura-mura. Baka pwedeng i-PM nyo ako or message kayo sa akin. Pagka gustuhan tayo ng magkaigi tayo sa presyo, bibilhin ko. So, mas maganda kasi may grass cutter, malilinis ko to dito. Ayun ko. Yan. Mas maaluwang kasi yung grass cutter, guys. Para hindi siya masukal na masukal. Alright? So, yun. Kailangan marunong ka nito magtanim. Yan oh. Dami lamok. <laughs> Hindi mo natamaan. Oh, ito guys oh. Dami lamok oh. Wihee! Grabe. Lamok. Yan talaga pag nagtrabaho ka sa bukid, maliligo ka sa lamok. Yan oh, busog na nga oh.
Ay, busog na.
Lamok.
Oo. Oo, busog.
Hindi parang hindi nahihilo ang lamok ay. Parang hindi na masyadong pinapansin ang kuan, katol. Baka mamaya pa mahilo yan. <laughs> Yo, what's up, man? Paano? <laughs> One dirty finger.
Hmm?
Oh. Yeah, may ugat na nga oh. May ugat ng tanim ni mama. Ay, tanim yung kuan. Yung yan. So, sa isang araw, bilis naman yan guys sa magkuhan talbos. So, ang purpose natin dito ay tatkuan lang yung talbos niyan. Yun ang purpose natin. Talbos na kamote.
Dahil pag mayroong mga isda, so hindi na natin bibilhin talbos. Tsaka maganda rin sa katawan ng tao yan. Maganda sa kalusugan yan, talbos ng kamote. Kaysa nabili pa kami ng talbos ng talbos, eh magkano din. Samantalang itanim mo lang dito, isang araw, eh, bubunutin mo, kanin mo lang, pitasin mo lang. Alright? Diskarte ba? Diskarte. Mindset, mindset. Mindset lang yan. So ito, mindset katol. Katol guys, ang panlaban natin to. Minsan sigarilyo. Pero ito, mas tipid ang katol. Matagal maubos kasi ang katol. So ito yung buhay namin dito. Ito garden. Mas masaya ako dito at saka maganda guys at na-exercise. So mayong kwan, ayun, may tinanim ako guys na kalabasa, ayun. Ayan guys, oh. Yan. Kalabasa. Yan, kalabasa din. Kalabasa yan. Tsaka may yung kwan, labunuhan ko na lang to para tumaba. Ari guys, oh. May tinanim ako na okra. Yan, okra. Okra. Ilang puno lang. Yan. At least may magugulay na sa isang araw. So, may tubig naman kami dito, may gripo. Right. So, kaya gusto kong makabili ng grass cutter para malinis ko to. Hindi susukal. Hirap kasi pag masukal. Alright. So, meron kami ditong langka. Ayan guys, oh. Namunga na yung iba. So, may namunga na dito. Isang piraso lang. Isang piraso na langka. Ayun guys, oh. Baka next year, makapamunga na yung iba. Ayun guys, oh. Ayan. Kita niya ga. Ayan. Hilaw pa yan. Iisa pa lang ang namunga. Yan pa lang. So, mga ilang puno rin to. Pag namunga yan, ay di may magugulay tayo. Alright. Kaysa bumili ka pa ng gulayin, ang mahal. Pag may tanim ka, mayroon ka pipitasin, ano? Alright. What's up? So, saging. Yun. Hindi pa pwede. Hindi pa harvestin. So, maya-maya, pupuntahan ko. So, sa next video ko na to. Pupunta ako dito sa kwan. Mamaya pakita ko. Sa next video, sa kabilang video ko na ito ma-upload, guys. Nangunguha ko guys ng labong. Labong. Yun, may puso guys, oh. Tulad niyan, oh, puso. Ayun. Kita nyo ga? Ayan, ayan. Puso ng puso rin doon, oh. So may mga puso guys tayo na ma-harvest din. So ang kukuhanin ko lang muna at madulas yung yan, oh.
Harvest tayo ng kawayan. So sa next video ko na to mabibideo guys ha. Yung kawayan. Sana subaybayan nyo. So mangunguha ko dito ng labong. Alright. So may mga saging guys ha. Ang cute guys ng saging. Ayun ah. <laughs> Pero masarap na rin yan. Alright. Yun. So okay. For the next video na lang tayo guys. At kukuha lang ako ng labong ano. So papasama na ako kay mama dito ng kuha ng labong. Alright. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. So guys, pa-comment na lang or mag-like kayo, mag-comment kayo para kung katulad ko rin na kayo vlogger. So tawag nito, mabalikan ko rin yung inyong mabisita ko rin kayo sa inyong mga videos. Alright. Suportahan lang tayo. Thank you, thank you. God bless.